Video-video lang tayo. Oo, kasi sayang naman pag hindi natin to binidyo.
Ito na magayon kaya ang camera mo.
Ang layo natin. Hayaan mo na muna to. Asa na ba yung ano? Pinaganan mo na yun ko. Ah, oo ba? Diyos ko, ang cute natin.
Oh.
Yung tempura, buksan nyo!
Magkarigos ka, dumog ka na. Ano?
Buksan nyo yung tempura.
Hindi, malis maliwanag sa sarap mong camera.
Hindi, hindi mo lang ito nakikita, pero maliwanag naman talaga to.
Uy, gusto mong gratis dito.
Buksan mo yung tempura, may isa pang Piattos. Ayan. Mamaya na ako mag-yuti-yuti. Kasi baka maki, baka i-post ko ito doon sa, ipasa ko sa P D ko na ako nag...
Hindi ka niyang
Oo. Hmm. Hmm, sarap dito, guys. Hmm. Minsan lang ako makaganito. Makikita naman, di ba? Makikita to.
Puro puti. Ito na ang ito na ang cellphone mo.
Hindi. Kita to. Di ba? Sarap. Oh. Lamon. Kaya ako mataba kasi malamon ako. Ah. Mm, sarap. Si Brooke seryoso siya. Lahat sila seryoso. Ako lang hindi. Parang kulang sa lamig to, Brooke. Dagdagan mo ng yelo.
Saan yung yelo?
Asan na yun?
Hinalo pa si Ilo. Yan dyan, Lai.
Kulang siya sa yelo. Tapos, dagdagan mo pa ng Coke.
Ako ba?
Meron pa yun.
What mama? Baka.
Ubos na. Ubos niya na. Ah, wala na tayong tubig.
No. Tubig.
Wala nang tubig! <laughs>
Ikaw mo yung sito dam.
Asa na ba? Hindi. Asa, asa na yung buti ng Coke?
Ikaw mo yung sito naman.
Oo, to na ho.
Ay, may ba pero daw? May ba pa? Dahil madasal naman kanya.
Yan, lagyan mo sito.